Good morning mga kasimpogi! Ako si Bugoy. For today's video ay magluluto ako ng ulam sa pananghalian. At dahil na-miss ko kayong kwentuhan, ari ang aking babanatan. Mga gulay na sitaw at kalabasa, masarap ding ginataan. Pero bago yaan, ari muna ang inyong tunghayan. Magluluto muna ako ng yema. Ari nga pala isa inay ng mga paninda. Alam nyo gang garni ang aming kinabubuhay. Nung panahon ako'y nag-aaral pa, gumagawa kami ng pastillas, sampalok, mani at saka yema. Yun ay aming dinideliver mula Bongabong hanggang bayan ng Pola. Salamat sa Diyos at dahil dyan nakapagtapos ako ng kolehiyo. Meron na ring regular na trabaho. Kaya palagi kong sinasabi sa sarili ko, ano man ang marating ko, kailanman ay hindi ko ikahihiya ang mga garning bagay na aking pinagdaanan, lalo pa noong mga panahon na kami walang wala. Madali laang naman arigawin, ang inay na ang nagtatansya, saka ko naman babalutin. Kahit kami ay mahirap, nakatapos ako ng pag-aaral, sinamahan ko rin ang pagsisikap at taimtim na pagdarasal. Hindi ako nagmamapure at wala namang dapat ipagmalaki. Pero ari ang aking masasabi, sa paggagawa ng garne, hindi magiging hadlang ang pagiging lalaki. Tapos na lahat balutin, sa box naman ari kakamadahin. Ang inay na ang bahala diyan at pangulam naman ang sunod kong lulutuin. Aba ay hindi yaan, bakit ang kamera'y nakatutok sa aking manukan? Di nilaang tayo sa mga gulay na sitaw. Masipag daw aring bumunga, pinipitasan ng inay araw-araw. Mabuti na laang dini ay maraming tanim, hindi na kailangang bilhin, makakatipid ng kaunti sa mga gastusin. At dahil nandini na rin lang ako sa aming taniman, papasyalan ko na rin ang aming manukan. Medyo matagal ko rin na rin hindi nasilayan dahil matagal akong hindi nakauwi, lampas isang buwan. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat ng aking mga followers dini sa social media. Kahit matagal nyo akong hindi napakinggan, buong buo pa rin ang inyong suporta. Ari ay ginataang sitaw at kalabasa, pangpalinaw ng mata. Ari ang magandang ipaulam sa inyong mga asawa, lalo na't kung hindi nila nakikita ang inyong halaga. Aroy ah, ari ang magandang kalabasa, napakaligat. Parang pagtingin mo kay crush, sabay sa labi kakagat. Garni ang lagi kong inuulam tuwing may exam ako. Hindi man maging matalino, pero sigurado, matalinaw ka dito. Sibuyas at bawang, mga pangpalasang Pinoy, hindi yan nawawala sa mga pagluluto, lalo na kay Bugoy. Hindi na ako maglalagay mamaya ng suka, lalagyan ko na lang ng kamatis. Ari nga pala ang sekreto ko kung bakit gumaganda ang aking kutis. Mapupugnaw na ang baga, kaya ilalagay ko na ang kawali na pinaglutuan ko rin ng yema. Garni ako dumali ng ginataan, pinagsasabay ko ang sitaw at kalabasa para hindi magkainggitan. Tinubigan ko muna ng bahagya para mapalambot muna dahil hindi uso din eh ang padalawang gata. Kapag nagkuluan, saka ko naman ilalagay ang mga klasikong sangkap at pangpalasa bago ko hahaluin para sila magsama-sama na. Nilagyan ko na rin ng mga durog na paminta bago kukuha naman ako ng malunggay. Are ay pangpagatas para lalong lumusog si Lucas. Kaunting magic sarap, tatlong piraso ng berdeng sili. Tapos lalagyan ko na ng dalawang niyog na pinagata doon sa palengke. Tulad ng nakasanayan, kapag nailagay mo na ang gata, huwag mo nang tatakluban.
Hihintayin mo lang ang magkuluan at yung malunggay ay pwede nang ilagay diyan. Maganda rin arin lagyan ng kaunting alamang o kaya ay bagoong, pero dini sa amin ay wala, kaya magpiprito na lang ako ng isdang galunggong. Ari ay kapares ng ginataan, piniritong isda, digay para ka nakikain sa handaan, may take out pang mantika. Ako'y magsasandok na para makakain na. Kita nyo naman, sabaw palaang, talagang ulam na. Talaga namang pagkagarne ang aming pang-ulam. Pakiramdam ko'y ako'y laging nasa five star na restaurant. Ay siya, tayo'y kumain na. Ako'y panay ang yaya din eh, hindi naman kayo pumupunta. Ako naman ang inyong yayain, sa inyo'y makikikain. Ako naman ay hindi pihikan, basta sa gitna ng lamesa ay laging may ginataan, tayo'y magkakaintindihan. Si Lucas ay walong buwan na at aray kumakain na, kaya sinusubuan na rin ng aking asawa ng kalabasa. Ayos yan anak, para mas lalo kang maging matibay. Teka, bakit parang pareho na tayo ng kulay? Sige ho, God bless sa lahat. Salamat ng maraming marami sa inyong panonood. Paalam!